Si Digong pala guys ang tunay na adik, hindi pala si Bongbong Marcos. Ito si Digong, panay ang sabi na bangag daw si Bongbong, adik daw. Pero yun pala, ang tunay na pala ng bangag pala. <laughs> Ang tunay palang bangag guys, ito pala si Duterte pala, o tingnan niyo yung balita dito.
Unong drug addict sa bansa ayon kay C P P Founding Chair Jose Maria.
Ulitin, ulitin natin.
Si Pangulo Duterte raw ang numero unong drug addict sa bansa ayon kay C P P Founding Chair Jose Maria Sison. Yan ay dahil lulong daw sa painkiller na fentanyl ang Pangulo. Wala pang tugon ng presidente sa panibagong tirada ni Sison matapos niyang iutos ang termination ng peace talks sa National Democratic Front.
Fentanyl. Yung pala ang tunay na adik pala, si Bongbong.
May report si Chino Gaston.
Sa isang statement noong linggo, sinabi ni C P P Founding Chairman Jose Maria Sison na hindi ang mahihirap na drug user at pusher ang dapat daw tinatarget ng pulisya, kundi ang tinawag niyang numero unong drug addict sa bansa, si Pangulong Duterte. Sabi ni Sison, lulong ang Pangulo sa gamot na fentanyl na ginagamit niyang painkiller sa natamo noong
O ayan, Digong. Ay, mga D D S, akala ko ba si B B M ang bangag? Bakit si Digong pala? <laughs>
motorcycle injury. Sa isang speech noong Pebrero sa Davao City, inamin ng Pangulo na minsan siyang napagkamaliang gumamit ng mas mataas na dosage ng fentanyl kaysa inirerekomenda ng kanyang doktor.
More than just the disappearance of me, you feel that you are on cloud nine.
Oo.
Para bang everything is okay with the world.
Tapos, panay nyo ang sabi kay B B M na bangag.
Si Pangulo Duterte raw.
Yung pala, yung puon nyo pala ang bangag. Yung puon nyo pala ang tunay na adik. Siya na mismo ang nagsalita at bibiruin niya yung fentanyl na yun. Alam niyo ba kung ano para saan yung fentanyl? Ayun yung para ginagamit ng mga adik. Mga tunay na bangag na si Duterte pala. Tapos nagbibintang-bintang nyo kay B B M. Yung pala yung mga, tingnan mo naman yung mga anak ni Duterte, si Inday Lustay, si Pulong, at saka yung si Baste, si Barbie. Si Barbie Baste. Kaya yun pala sila yung mga tunay na adik pala. Hindi pala si B B M. Kaya mag-ingat-ingat kayo mga mga D D S dyan kasi ang tunay pala ang adik, ang puon pala ninyo. Nandadamay lang siya ng iba pero siya pala ang tunay.